Kumibot ang labi niya. Uh, ako po si Angelica. Nanghihinang sagot niya. Binuksan nito ang hawak na papel. May warrant of arrest kami. Ikaw ay inaaresto namin sa salang pagpatay kay Armando Castro. May karapatan kang manahimik. Marami pa itong sinabi ngunit hindi na niya maintindihan. Ang malinaw lang sa kanya ay inaaresto siya dahil pinatay niya si Armando. Gayong siya ang nagligtas dito. Nagulat siya nung maramdaman ang malamig na bakal sa mga palapulsuhan niya. Nanlalaki ang mga mata niyang napatitig sa pulis. S- Sandali! Hindi ko siya pinatay. Ako pa nga nagligtas sa kanya. Wala akong kasalanan. Bitiwan niyo ako. Bakit ba akong hinuhuli niyo? Sa presinto ka na magpaliwanag, ma'am. Kumuha ka na rin ng abogado. Matalim ang naging titig niya sa pulis. Nasa harap siya ng mesa nito at nakaposas na rin ang mga kamay niya. Hindi ko nga pinatay si Armando! Mahina ngunit gigil niyang ulit dahil pinagpipilitan nitong siya ang pumatay. Tumikhim ito. Malinaw po ang nakalagay sa huling sulat ng biktima. Ang sabi sa sulat ay si Angelica Dauran Montenegro ang gustong pumatay sa kanya. Wala na pong ibang Angelica Dauran Montenegro, kundi kayo lang. Malakas niyang nahampas ang mesa dahil doon. Napatayo pa siya mula sa pagkakaupo. Wala kayong patunay na ako nga pumatay. Tapos inaresto niyo ako agad? Baka mamaya siyang tumapos ang buhay niya. Napag-alaman din po na kayo ang boss niya. Dinig ko pumalpak siya, kaya't pinatay niyo na lang. Dagdag pa ng pulis. Nanliit ang mga mata niya. Pinabantayan ko lang ang asawa ko. Masama ba yun? Pasensya na pero malakas po ang ebidensya laban sa inyo. Alam niyo, huling kita ko dyan ilinggo pa. Pwede niyo pa rin i-check sa C C T V sa loob ng bahay namin. Hindi nga ako lumabas ng bahay. Nai-stress, nasingit muli nito. Sa katunayan, humihingi kami kanina ng kopya ng mga record. Ngunit ayaw po ng asawa niyo. Mas maganda, hintayin na lang natin ang abogado niyo, madam. Doon muna kayo sa loob ng kulungan. Nagtagi sa mga ngipin niya ngunit hindi na kumibo. Pumiglas pa siya noong papasukin siya sa kulungan. Naiinis siyang tumitig sa pader at umupo sa sahig. Swerte lang na mag-isa siya sa kulungan. Hindi niya mawari kung kanino ang mga ito nakakuha ng ebidensya. Hindi niya rin alam kung si Angelica ba talaga ang pumatay kay Armando o si Alex. Wala naman kasing sinabi si Alex na pinatakas nito si Armando. Mas lalo pa siyang nagdududa dito dahil ayaw nga raw nitong ipakalkal ang mga footages. Tiyak ayaw nitong ipaalam na ito ang nagpahirap kay Armando. Lalong sumakit ang ulo niya. Ayaw na rin niyang umasa na bibigyan siya nito ng abogado. Baka naman gusto na siya nitong burahin bilang asawa nito. Napatigil siya sa naisip at nanlamig. Paano siya makakaalis sa kulungan kung gano'n ang plano ni Alex? Hindi pa siya makahingi ng tulong kay Angelica. Bigla, gusto niyang maiyak. Naisip niya ang tatay niya at si Rafi. Paano na sila kung tuluyan siyang makukulong?
Miss Angelica, nandito na ang abogado mo. Imporma ng pulis. Nakatayo sa harap ng kulungan ang isang matandang lalaki na may hawak na attache case. I'm Attorney Delton Carancho. Your husband called me. I'll settle this matter now. Wait for him. Sabi nito bago agad na sumunod sa pulis. Napakurap siya at napaawang ang mga labi. Hindi niya pinansin ang sinabi nito. Mas napansin na niya ang suwabeng boses nito na bagay sa gwapong mukha nito. May asawa na kaya yun? Pinilig niya ang kanyang ulo. Ang importante, may abogado na siya. Nakahinga siya ng maluwag. At least, hindi naman pala siya pababayaan ni Alex. Kung ililigtas siya nito sa kulungan, ibig bang sabihin ay si Angelica talaga ang pumatay kay Armando? Nanlamig siya bigla. Delikado pa siya ngayon, lalo't hindi niya ito natatawagan. Muli siyang umupo at niyakap ang mga tuhod. Kinakabahan siya para sa kaligtasan niya. Kung magkamali pala siya sa utos ni Angelica, ay tatapusin din siya nito. Nasa ganun siyang ayos matapos marinig ang pagbubukas ng bakal na kulungan. Mabilis siyang tumayo. Matapos makita ang pulis na binubuksan ng mga yun. Pangiti pa lang siya na agad mabura matapos makita si Alex na naglalakad palapit. Wala itong ngiti sa labi at madilim ang tingin. Kumabog ang puso niya sa kaba. Sa nakikita niya, hindi talaga ito natutuwa. Sinalubong ito ni Attorney Carancho. Tumango ito sa sinasabi ni Attorney pero ang tingin ay nasa kanya pa rin. Hindi siya makaiwas ng tingin kahit noong alisin ng posas niya ay nakatingin pa rin siya dito. Mabuti na lang at isang Alex Montenegro ang asawa mo, ma'am. Asahan niyong walang lalabas ng balita tungkol dito. Bulong ng pulis. Doon lang nawala ang atensyon niya kay Alex. Sasagot pa sana siya sa pulis ngunit nakalapit na si Alex. Isang tingin lang nito ay umalis agad ang pulis. Hindi siya nakapagsalita ngunit bigla na lang siya nitong hinila sa palapulsuhan nito at tinangay palabas ng presinto. Hindi ito kumikibo kaya hindi niya alam kung magsasalita siya. Mabilis silang pinagbuksan ng sasakyan ni Daniel. Kahit sa loob ng sasakyan, hindi nagsasalita si Alex. Pero halata naman sa pag-iigting ng mga panga nito ang galit. Ang cellphone agad nito ang inatupag. Tumunog yun na agad nitong sinagot. Make sure to delete all the news, Raven. Utos lang nito bago patayin ang tawag. Gusto niya sanang magpaliwanag at sabihin na hindi naman siya ang pumatay. Ngunit sumandal na ito sa upuan at pinikit ang mga mata. May tensyon pa rin sa panga nito, kaya hindi na siya nagbalak pa. Kinimkim na lang niya sa sarili ang gustong sabihin. Ano pang malay niya at baka ito pala talaga ang nagpapatay kay Armando, di ba? Pagdating sa mansyon nito ay nauna pa itong lumabas at pumasok sa loob. Mabigat siyang huminga at sinundan lang ito ng tingin. Mabuti na lang at nakabalik agad si Sir Alex, madam. Yun nga lang, malaking investor ang kapalit ng pagbalik niya agad dito. Kwento ni Daniel. Nanlambot siya sa narinig. Kaya naman pala galit ito.
Salamat, Daniel. Tanging sagot niya bago sumunod sa loob. Maingat siya sa hagdan maging sa pagpasok sa kwarto. Gusto pa rin niyang magpasalamat dito kahit paano. Pero nung makapasok siya, ay nakatalikod dito. Wala na ang coat nito at tila inaalis na rin ang suot na necktie. Kinagat niya ang ibabang labi at pinindot-pindot ang mga daliri niya. Humugot siya ng malalim na hininga bago nagsalita. I'm sorry, nawalan ka patuloy ng investor dahil sa akin. Wala naman din akong kasalanan. Hindi ko nga alam kung sino ba talagang pumatay kay Armando. Natigil siya nung maramdamang hinawakan siya nito sa panga. Kitang-kita niya ang inis sa mga mata nito. Napasingha pa siya noong walang sabi nitong hinawakan ang likod ng ulo niya bago marahas na hinalikan. Halos masabunot siya nito. Mahigpit din ang kamay nito ang nasa panga niya at mas lalong mapagparusa ang mga labi nito. Ramdam na ramdam niya ang dahas nito, lalo na nung basta na lang siyang isandal sa pader. Nangilid ang luha niya. Pilit nitong kinakagat ang ibabang labi niya upang buksan niya ang bibig na hindi niya rin ginagawa. Naramdaman na lang niya ay pagkasugat ng labi niya at tiyak na dumudugo na yon sa klase ng halik nito. Kumuyom ang kamao niya. Hindi niya deserve ang dahas nito. Tuluyang bumagsak ang mga luha niya. Ito ba ang kapalit ng pagsalba nito sa kanya? Pumikit siya ng mariin matapos masaktan noong dumiin ang hawak nito sa buhok niya. Inipon niya ang lakas upang itulak ito at sampalin ng malakas. Ano ba? Hayop ba ako para tratuhin mo ng ganito, Alex? Galit niyang tanong dito. Matalim ang tingin niya dito kahit pa alam niya bumabagsak na ang mga luha niya. Mariin itong tumitig bago pinunasan ang gilid ng labi nito. Hindi siya nagkamali ng hinala dahil may bakas ang dugo roon. Ramdam niya rin ang pananakit ng labi niya. Your sorry is not enough. I just lost a million dollar deal. Hindi ko naman hiningi ang tulong mo ah. Ikaw ang bumalik agad dito. Isa pa, wala akong kasalanan. Baka nga ikaw pa may kasalanan kay Armando, kaya iniwan mo ang million dollar deal na sinasabi mo. Whatever you say, you will still pay for this. Banta nito bago tuloy-tuloy na lumabas sa kwarto. Napasalampak na lang siya sa sahig at napaiyak. Sobrang bigat ng damdamin niya. Nakakasukong makasama si Alex. At ang isipin pa lang na hindi pa siya nakakaisang buwan ay talagang nanghihina siya. Buong magdamag siyang umiyak at ilang araw ding hindi maayos ang kain niya. Maging labi niyang namaga ay mabagal pa rin ang hilom, pero hindi na nagdurugo. Kung tingnan nga siya ni Manang Ising ay para bang nakakaawa siya.
Bakit ka ba kasi nagtitiis dito? Heredera ka. Marami kang lupain. Ang hangal nga ng tatay mo at pinasa lahat kay Alex. Panimula ni Manang Ising matapos siyang lapagan ng hot chocolate. Nakuha din noon ang interes niya. Ibig sabihin ay mayaman talaga si Angelica at ang yaman nito ay na kay Alex. Paano ko po ba yun makukuha pabalik? Huwag na lang po kung buhay ang kapalit. Walang ganang sagot niya. Napabuntong hininga ang ginang. Napatitig pa ito muli sa kanya at mukhang naaawa talaga. Magsasalita pa sana muli ito, ngunit pareho nilang nakita na papasok si Alex sa kusina. May hawak itong cellphone at diretso ang tingin. Wala itong pangitaas at tanging itim na jogging pants ang suot. Pawisin din ito maging ang tattoo nito sa braso ay basa. Kitang-kita niya ang walong umbok sa tiyan nito na dinadaluyan ng pawis pababa. Mukhang galing ito sa ehersisyo. Napahigop tuloy siya ng hot chocolate nang wala sa oras. Napaso pa siya ngunit hindi makasigaw kaya't tahimik niyang pinaypayan ang dila. Pinadala mo na dito, Raven? Bakit wala akong natanggap? Agad siyang umiwas ng tingin nung sumulyap ito. Mabilis niya ring binaba ang kamay. Nawala na rin si Manang Ising sa tabi niya at hindi niya alam kung saan lumusot. Tahimik na lang siya uminom ng hot chocolate at hindi pinansin si Alex. Sigurado kang dito mo pinadala ang mga impormasyon ni Mary Amethyst Esguerra? Nabitin sa ere ang pag-inom niya at mukhang sinasalakay na naman ng kaba ang dibdib niya. Wala nga ako natanggap, but yeah, hanapin ko na lang sa C C T V kung sino ang tumanggap. Lagot sa akin ang sumabotahe nito. Madiin, may galit na sagot nito sa kaibigan, kaya't napalunok siya. Alex point of view. Nangunot ang noo niya matapos marinig ang pagkabasag ng baso. I'll call you back, Raven. Sabi niya sa kaibigan bago pinatay ang tawag. Paglingon niya sa asawa niya ay nanlalaki ang mga mata nito. Ang chocolate drink ay nagkalat sa mesa, sahig at maging sa damit nito. Napababa pa ang tingin niya sa nabasag na tasa. May konting laman pa at umuusok. Uh, sorry, dum- dumulas yung baso. Clumsy. Madiing bulong niya bago lumabas sa kusina. Agad niyang sinenyasan ang dumaan na katulong. Clean the mess in the kitchen. Bigyan niyo rin ng first aid kit ang madam niyo. Malamig niyang utos. Hindi niya ito hinintay na sumagot. Agad siyang umakyat sa kwarto para maligo at magbihis. Bumaba din siya at hinanap si Daniel. Pakicheck ang mga trash bin at baka tinapon ng dokumento, Daniel. Mahuli kaya si Amethyst? Ano kaya ang parusa ni Alex? Dalawang beses na po nakakolekta ng basura sa labas, sir. Umigting ang panga niya. Iniwan niya to at pumasok sa study room. Nagsasalubong ang mga kilay niya habang naghahalongkat ng video sa C C T V monitor. Hindi rin kasi alam ni Raven kung anong araw dumating at mas lalong wala siyang idea. Ayaw na ayaw pa naman niyang tinatraidor.
Sabi niya matapos halos buong araw ay hindi pa rin niya mahanap. Muli ay tinawagan niya si Daniel. Call all the maids and guards, Daniel, ASAP! Wala pang sampung minuto ay kinatok na siya nito sa study room. Malalaki ang mga hakbang niya palabas. Nakahilera na ang lahat ng tauhan niya. Sinong tumanggap ng dokumentong padala ni Raven? Mahinahon, ngunit may bakas ng banta sa boses niya. Nagsipagtaasan ang mga balikat ng mga ito. Walang nagsasalita kaya't nilabas niya ang armas niya at nilapag sa mesa kaharap ng sofa. Answer me. Sinong nakatanggap ng dokumento sa inyo? Ah, ano bang, ano bang dokumento yan, iho? Si Manang Ising. Importanteng dokumento at resulta ng investigasyon. All I need to know is who is the culprit here. I swear, lahat kayo'y mananagot kapag walang umamin. Sir, ako po ang nakausap ng delivery man. Nagtaas ng kamay si Imelda kaya't nanliit ang tingin niya dito. Pero hindi po ako tumanggap ng dokumento. Nag-isang linya ang mga labi niya. Dismiss, all of you. Maiwan ka, Imelda. Nagsipag-alisan ang lahat ng tauhan niya. Naiwang nakayuko si Imelda at namumutla. Hindi kita sasaktan kung yan ang iniisip mo. Agad niyang pampakalma dito. Salamat, sir. Kailan mo nakausap ang delivery man? Noong araw po na inaresto si madam. Bakit hindi ikaw ang tumanggap ng dokumento? Kasi po, importante daw po yun. Ayaw din ni Daniel na tanggapin. Kay madam ko po pinapakuha pero hindi raw po niya naabutan ng delivery man. What? Tama ba ang dinig ko? Kay Angelica mo pinaubaya? Opo, sir. Pero wala raw po siyang natanggap. Umigting ang panga niya at kumuyom ang kamao. Bumalik siya sa study room at kinalkal ang sinasabi nitong araw. Sumandal siya sa swivel chair. Nagsindi rin siya ng sigarilyo matapos mahanap ang video. Malalim at madilim ang tingin niya habang pinapanood ang kuha sa labas ng gate. Nakakuha nga nito, nakausap nga nito ang delivery man at halos manliit ang tingin niya matapos makitang sinira nito at tinapon ang dokumento. Isang hit-hit pa sa sigarilyo bago binuga ang usok nun sa ere. Sinong gusto mo protektahan, my wife? Saktong tumunog din ang cellphone niya at nakitang si Raven ang tumawag. Kilala ko na kung sinong kumuha, Raven. Just send me the documents again. No need, sasabihin ko na lang ang nakalap ko. Nahanap ko na rin ang files. Her name is Mary Amethyst Esguerra. Tindera at nangungupahan siya sa palengke mo. May sakit at nasa ospital ang tatay niya. May kapatid din siyang lalaki. I will send you a picture of her. Kilatisin mo at baka nakasalubong mo na, Alex. Tumingin bagang siya. Girlfriend ba siya ni Jacob? At nakasama siya nito sa bar? Mahinang humalakhak si Raven. Kailan ka pa naging curious sa love life ng mga tauhan mo? I mean, ng mga nag-resign mong tauhan. I feel like there is something strange to think that my wife is trying to protect this woman. Maybe. Sabagay, bakit nga ba niya itatago sa'yo ang dokumento?
Sirain at itapon to be exact. Right. Are they cousins? They somehow look alike. Bumagal ang bigkas nito, maging siya ay na-curious. Tinitigan pa niya ang pinadalang larawan ni Raven. Mas umagaw sa atensyon niya ang kayumangging mga mata nito. Kung titingnan ay wala ito sa kalingkingan ng asawa niya. Halatang laki ito sa palengke pero ang mga mata nito ay may ibang pinapahiwatig. I don't think so. She looked like a maid. Walang kasinungalingang puna niya. Napahalakhak si Raven. Man, napaka-honest mo, but really, her eyes look so magnificent. Nakakalunod, nakakahalina. Stop fantasizing her. She's no good. She might be a gold digger trying to milk out Jacob's money. Might as well hanapin mo ang pumatay kay Armando. Para naman masingil ko sa pagdumi ng pangalan ni Angelica. Nakangising punto niya sa kaibigan. Ginawa mo na ako investigador. At least siguro naman makakampante ka na ngayon na hindi si Angelica kasama ni Jacob. Yeah, but I still need to punish her for throwing away the document. My wife is messing up my personal business. Isa pa, may kasalanan pa siya sa akin. Narungisan ang apelyido ko dahil sa kanya. Oh, I wonder how well you gonna punish her. Under you or above you? Mind your own business, Raven. Gawin mo muna ang utos ko. Naiinis niyang sagot bago pinatay ang tawag. Kahit pa narinig niya ang halakhak nito, mabilis niyang binagsak ang cellphone sa mesa at diniinan ang upos ng sigarilyo sa ashtray. Hinubad niya ang suot na t-shirt bago lumabas upang hanapin ang target niya. Dediretso sana siya sa hagdan ngunit nahagip ng tingin niya ang ilaw sa kusina. Napasandal siya sa hamba at pinanood ang target niya na abala sa pagsandok ng kanin. Nakagat niya ang ibabang labi at tila sinindihan ang init sa katawan niya matapos makita ang suot nitong simpleng puting nightie. Kumain na kaya yun buong araw sa loob ng study room? Dinig niyang bulong-bulong nito. Napatikwas ang kilay niya. Hindi malaman kung siya ang tinutukoy nito. Tahimik siyang lumapit. Ni hindi nito namalayan ang paghawak niya sa lababo. Ano nga kaya ang parusang gagawin ni Alex kay Amethyst o Angelica? Malaman na kaya ni Alex ang katotohanan?